Lang, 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 lang. Uy, cassava cake tayo dyan, mga kaibigan. fifteen pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko. At biko. Pag hindi masarap, isuli mo.
Five.
Meron din tayong free taste dyan, mga kaibigan. Lapit lang, lapit lang.
Wala kayo masuot.
Uy, cassava cake tayo dyan, mga kaibigan.
Ah, pre-taste.
fifteen pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko.
Ah, pre-taste.
Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste dyan, mga kaibigan. Lapit lang, lapit lang. Uy, cassava cake tayo dyan, mga kaibigan. fifteen pesos lang ang isa.
Nakuha na lang po.
Meron din tayong bibingka at biko. Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste dyan, mga kaibigan.
Wait.
Lapit lang, lapit lang.
Ay, kuya.
Uy, cassava cake tayo dyan, mga kaibigan. fifteen pesos lang ang isa.
Ah, pre-taste.
Meron din tayong bibingka at biko.
Kuha na lang kayo. Huwag nyo lang isubo yung tinidor ko, ha.
Pag hindi masarap, isuli mo.
At marami pang uh, magpi-pre-taste.
Meron din tayong free taste dyan, mga kaibigan. Lapit lang, lapit lang. Uy, cassava cake tayo dyan, mga kaibigan.
Sampu lang kayo.
fifteen pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko. Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste dyan, mga kaibigan. Lapit lang, lapit lang. Uy, cassava cake tayo dyan, mga kaibigan.
fifty.
fifteen pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko.
fifteen.
Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste dyan, mga kaibigan. Lapit lang, lapit lang.
May lagayan ng ano? Oo, wala.
Uy, cassava cake tayo dyan, mga kaibigan. fifteen pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko. Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste dyan, mga kaibigan. Lapit lang, lapit lang. Uy, cassava cake tayo dyan, mga kaibigan. fifteen pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko. Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste dyan, mga kaibigan. Lapit lang, lapit lang. Uy, cassava cake tayo dyan, mga kaibigan. fifteen pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko. Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste dyan, mga kaibigan. Lapit lang, lapit. Uy, cassava cake tayo dyan, mga kaibigan. fifteen pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko.
Kasama kayo.
Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste dyan, mga kaibigan. Lapit lang, lapit lang.
Uy, cassava cake tayo dyan mga kaibigan. quinse pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko. Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste yan mga kaibigan.
Itong maliit, quinse po.
Lapit lang, lapit lang. Uy, cassava cake tayo dyan mga kaibigan.
Isa po.
Meron din tayong bibingka at biko.
Salamat po.
Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste yan mga kaibigan. Lapit lang, lapit lang. Uy, cassava cake tayo dyan mga kaibigan. quinse pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko. Tayong free taste yan mga kaibigan. Lapit lang, lapit lang. Uy, cassava cake tayo dyan mga kaibigan. quinse pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko. Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste yan mga kaibigan. Lapit lang, lapit lang. Uy, cassava cake tayo dyan mga kaibigan. quinse pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko. Pag hindi masarap, isuli mo. Uy, cassava cake tayo dyan mga kaibigan.
Saba cake po.
quinse pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko.
Saba cake, ma'am.
Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste yan mga kaibigan.
Ito fifty, ito quinse.
Lapit lang, lapit lang.
Ah, free taste po.
Uy, cassava cake tayo dyan mga kaibigan.
Free taste.
quinse up, isuli mo.
Hindi na pala tayo aakyat.
Meron din tayong free taste dyan mga kaibigan.
Wala na. Balik na tayo, balik.
Lapit lang, lapit lang.
Salamat po.
Uy, cassava cake tayo dyan mga kaibigan. quinse pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko. Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste dyan mga kaibigan. Lapit lang, lapit lang. Uy, cassava cake tayo dyan mga kaibigan. quinse pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko. Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste dyan mga kaibigan.
Isa.
Lapit lang, lapit lang. Uy, cassava cake tayo dyan mga kaibigan. quinse pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko.
Oh, free taste. Gusto mo ba free taste?
Pag hindi masarap, isuli mo.
Ayaw mo na?
Meron din tayong free taste dyan mga kaibigan.
Ah.
Lapit lang, lapit lang.
Ilan po?
Uy, cassava cake tayo dyan mga kaibigan. quinse pesos lang ang isa. Meron din tayong bibingka at biko.
Oo, oh, uwi na.
Pag hindi masarap, isuli mo. Meron din tayong free taste dyan mga kaibigan.
Pag-isa na lang.
Lapit lang, lapit lang.